Delivers, pag-usapan naman natin ang goal ng bawat pamilyang Pilipino. Alam mo sa atin, ito lang napapansin ko bawat pamilya, ang goal natin, puro individual, personal. Pero wala tayong goal na pampamilya. Napansin mo ba? Gusto mo makagraduate, gusto mo magkaroon ka ng negosyo, gusto mo mag-travel, gusto mo tumira sa ibang bansa, gusto mo magpunta dun sa lugar na yon. Lahat tayo may goal, but individual. Nalimutan natin na dapat may goal tayong pampamilya. Yes, huwag natin kalimutan na dapat may family goal tayo. So ngayon, pag-usapan natin 8 goals na dapat meron bawat pamilyang Pilipino. First, ang goal natin, unang dapat nating maging goal is to produce one rockstar sa family. Star, that means someone who will rock your family. Someone na magbibigay ng changes sa buhay natin. Someone na may potential na pwedeng mag-angat sa pamilya mo. Someone na very aggressive. Someone na magbibigay ng panibagong direksyon ng buhay nyo. Yun ang dapat nating maging goal. Tandaan natin, dito sa atin sa Pilipinas, sobrang daming naging rockstar sa family nila. Manny Pacquiao. Siya ang naging rockstar ng Pacquiao family. Anong nagtagumpay siya, na-discover ng pamilya na bago lahat. Hindi lang buhay niya, hindi lang buhay ng pamilya niya, madaming buhay ang nabago because that Pacquiao family discovered one rockstar. So sa iyong pamilya, naging goal nyo na ba ang sumuporta sa talent or sa potential ng isa mong kapatid o ng isa sa mga anak mo? Magaling sumayaw, magaling kumanta, magaling gumuhit, magaling mag-edit, magaling magsalita, may kakaibang talent, very aggressive, yan ang magiging rockstar ng pamilya nyo. Try to support. Okay? Naging goal nyo na ba yan sa family nyo? Kung hindi pa, mag-meeting kayo at ipag-pray nyo kay Lord para i-lead kayo ni Lord kung sino ang magiging rockstar sa pamilya nyo. Second na dapat nating i-discover is one solid and strong source of income. Yes, marami sa atin nag-aangarap na maging matatag ang iyong career. Kumita ka ng 100K. Pero that's just your personal goal. Nangarap ka na ba ng source of income nyo na pampamilya? Alam mo, iba din ang dating pag ang source of income nyo pampamilya. Imagine kung meron kayong mabuong isang solid source of income. Hindi lang ikaw ang makakaluwag sa buhay.
Pati mga kapatid mo, magulang mo, magkakaroon ng sapat na pera. Ang dami natin nakitang ganyan na pamilya. Meron silang isang source of income. Maybe YouTube channel, maybe FB page, maybe one coffee shop. So kung di mo pa nagagawa yan, gawin na natin. Magsimula kayo magplanong magpamilya para magkaroon kayo ng isang solid source of income. At pag nagawa nyo po yan, eto, ang next goal nyo, matutupad nyo. That is to have financial stability. Yung bang pamilya nyo, pag nangailangan yung isa mong kapatid ng 1,000, 2,000, kaya mong ibigay. Kasi nakakalungkot, sa dami niyong magkakapatid, pag nangailangan ng 1,000 yung isa mong kapatid, wala tayong mabigay lahat. Wala tayong financial stability as a family. Pero kung may source of income ka, itong goal na to, madali na. Yung napoprovide mo ang daily needs nyo. Yung meron kayong emergency fund as family. Yung kapatid mo, kaya kanyang bigyan pag nangailangan ka. Yun ang dapat goal ng family. Okay? Next. Dapat, ang maging goal din natin as family is magkaroon tayo ng mini farm. Mini farm or small, small area. Dok, masyadong mano yan, ambitious. Kung masyadong ambitious yan, magkaroon kayo ng isang area na kinocultivate nyo tuwing hapon. Tatamnan nyo ng mga gulay, may alaga kayong hayop, if possible. Ako naman, dream ko lang yan. Naisip ko lang. Kasi si ate ko po, binigyan niya kami ng may lupa, no? Na pwede namin bungkalin at tamnan. So, naisip ko lang na if every family na meron kayong ganon, malaki maitutulong. Kasi may bonding na rin kayo, tapos meron kayong gustong gulay, di ba? That's your goal. Magkaroon kayo ng goal. Mag-usap-usap kayo magkakapatid na, sige, bili tayo ng farm para sa atin, para sa family natin. By the way, sa lahat ng gusto magpa-coach sa atin, pwedeng online or face-to-face. Sa lahat ng mga family, magulang o mga anak, pwede po tayo mag-usap-usap. PM me sa personal FB ko. Yan po ang personal FB. Let's go, let's go. Next, eto po. Pag-usapan nyo rin o maging goal nyo rin yung legacy and future preparation. Yung legacy ng family nyo o yung pwede nyong iwanan sa mga susunod na generation. Eto, one of the things na hindi natin pinapansin, no? Na hindi natin pinapansin na pwede nating maisalin sa pamilya natin is having a life insurance. Yes, imagine kung may life insurance kayo lahat. Kung may mawala sa atin, may maiwan sa family natin. Tuloy-tuloy po yun. Kung lahat kayo maging habit na magkaroon ng insurance. Kaya lang kasi sa pamilya natin, hindi natin pinapapasok yung ganong idea. Kontrang-kontra na ang magulang natin. So yung mga anak, hindi na rin yun ini-entertain, yung thought na gano'n, na magkaroon ng insurance. O yung panganay na anak, kontrang-kontra sa gano'n. Kaya lahat, wala nang insurance. Why not welcome it at isipin mo siya as positive thing na pwedeng ipamana sa pamilya nyo. Generation by generation, nagiging habit. Okay? Next, education. Yes, napakahalaga ng yung family nyo, may goal kayong magpaaral ng mga anak. May goal kayong magpaaral ng mga pamangkin. Or pare-pareho kayong natututo. Pare-pareho kayong willing umattend ng seminar. Sabay-sabay kayong attend ng seminar. That's amazing.
Alam niyo ako, advice ko, buong pamilya umattend ng seminar, huwag niyo iwanan ng nanay niyo, huwag niyo iwanan ng tatay niyo, huwag niyo iwanan ang bunsong kapatid niyo, huwag niyo iwanan ang panganay, huwag niyo iwanan ang middle child. Why? Dapat kasi pare-pareho kayo ng level ng knowledge, level of wisdom. Kasi pag dalawang kapatid lang ang uma-attend, natututo, naiiwanan yung tatlo. Ending, nagiging kontrabida ang tatlo. Pag meron natutunan na idea yung dalawa, sinabi sa tatlong kapatid, ayaw ng tatlong kapatid kasi hindi nila nakuha yung concept, hindi sila umattend. So kaya kailangan pare-pareho po kayong umuunlad. And last, ito po, dapat magkaroon tayo ng family guidelines. Yan ang dapat nating goal. So kung simula, bawal talaga sa pamilya nyo ang naglalasing, kung bawal ang magyosi, nag-vape, walang nagpapatato, ano yung goal nyo as a family na tradition nyo? Sa amin po, ang naging goal namin, dapat lahat makapag-aral. That becomes our tradition. Basta lahat ng pamangkin namin, hanggat kaya, lahat ng yan mag-aaral. And it's happening. So, meron na kaming licensed engineer, meron na kaming, ilan ang teachers namin? Tatlo na ba? <laughs> Tatlo na teachers namin. So, lahat po, nag-college, lahat, yung dapat pumasa, pumasa sa board. Meron na tayong customs broker. So, magkaroon kayo ng family tradition, family rules, family principles. Okay? Alright, Gleepers, yan ang mga dapat nating ginogol sa family natin. Dapat bawat pamilya may mga family goals, hindi lang personal. Okay? Again, I can help you. PM lang sa personal life ni Doc. Let's go, let's go. Kape po tayo.